Ay, nako. Wagay lami muli ni panimalay nga. Way kalinaw. Mga bataan ni banha kayo. Hey! Mga anak, behave!
Ulol!
Unsay ulol? Dads, bad yan, bad yan. Ay, nako. Bilang mami, pasensya. Wow! Pagpuyo na gud mo, be! Samot mo kamaot. Lingkod lang, behave. Sus, kung naabot akong asawa karon, na disiplina mo tarong. Daddy! Kagibiyaan naman sa inyong mama, ako na ang inyong mami karon. Wow, single mom. Papa, bayot! Ah, mga baby, unsa inyong gusto para dili na mo mag-cry?
Pwede request?
Yes, baby dudes. Unsa imong gusto? Milk?
Wow.
Ulol! Taluay sila kamong gusto!
Ay no, baby ba ka? Bad na, bad.
Ako kay Marlboro puti!
Ako ang Green Hills! Ay, na-stress ang mother. Bata pa, nag-bisyo-bisyo na.
Balitimi ba?
Baby dos, dili pa lagi magbisyo-bisyo. Napagay kay hubon, oh.
Sige na ba? Sige na ba?
Pamina mo, dili magsupa! Mga bata, behave! Mga bata! Ang divider ang gilab! Oh my makakasala mo di! Na-stress na ko eh! Pamina mo ba? Ulan! Ulan! Way pulos ka! Way pulos! Way pulos ka! Oh, di aran yung kinahanglan, oh. Ilim nun. Di na mag-cry, ha? Ang behave, kay ang balay, amakan ra, mga hugmak ni ron. Oh, dara, oh. Hoy, paminaw. Pag makainom ha, isulod sa tiyan, di sa ulo. Okay?
Yes, Mommy! Yes, Mommy! Yes, Mommy!
Napa may gusto kaunon? Hala, isulti dayon nak para ma-provide. Pulutan! Napa ni pulutan di ay? Sige, unsa nga pulutan?
Ilo!
Hoy! Ayaw nang iro nak, ang rabis.
Sige, kuya! Daddy! Pwede mo request ba?
Ana, pag kay pangayon?
Daddy! Bye, chicks!
Ah, ay nang chicks nak. Bad na, makabuntis gani kap.
Kuya, narabaso!
Nak, di mo palabig inom ha.
I love you, Daddy!
I love you too. Pag-enjoy mo diya ha.
Tika!
Isuda ni palangga kay totoong mga anak oy. Andam kay ta mapaka single mom. Wow.
Ay, sa mga nag-away naman siguro ni.
Nawawala ang isip ko pag nakikita kita. Talaga!
Unsa akong giingon sa inyo ha? Di ba ingon ko di mo palabi?
Lakas tama! Ako'y nawawala! Ay, bagbot!
Hala, ni tubag na ka oh!
Kurang kang sikin sama!
Baby dudes, wala kang respeto sa kuha.
Shut up! Pangit kay ka!
Kamong tulo, kung wala mo respeto sa kuha, panglayas mo!
Layas na ta!
Ay, nang balik diri ha! Mayrag manglayas mo. Tinuod lang, di ta mo mahal. Ay, peaceful na akong life.
Gay na ka!
Dugay na antos mo ba?
Paana ka!
Mga anak, love mo ni Mami.
Plastic!
Ulitin ninyo!
Alin! Asa ba ka? Alin!